Hello guys, welcome to my channel, Ka Chico. Dito po ako ngayon guys kay uh, Ma'am Emily. So, ito guys, uh, interviewin natin guys si Ma'am Emily sa kanyang uh, kung paano siya nakapunta dito sa Canada. Ah, uh, tara guys, samahan niyo ako. Interviewin natin. Bali, uh, nag-usap na kami na interviewin siya ngayon. So, pakinggan natin guys kung, uh, kung paano nga ba siya nakapunta sa Canada. Diretso na tayo guys. Hello. Good afternoon. Hello.
Hello. Hello, hello.
Uh, guys, meron akong uh, interviewin. Hello po, ma'am.
Hello, sir.
<laughs> Ah, uh, meron po akong tanong sa iyo at uh, ito ay tungkol sa kung bakit ka na kung paano ka nakapunta sa Canada. So, paano mo naisipan na mag-apply sa Canada? Paano mo naisipan kumbaga na pumasok ba sa ano mo na uy, ilang ano kaya kung gusto kong gusto ko kaya mag-abroad or ano kaya? Paano mo naisipan 'yun?
Paano ko naisipan, ba't ako nag-apply papuntang Canada?
Mm. Mm.
Eh, syempre, naisipan ko para makatulong sa pamilya ko.
Oh, number one yun, oh, talaga.
Mm, unang-una para makatulong sa parents ko, sa mga kapatid ko.
Mm, mm, yan talaga ang priority.
Yun, kasi mahirap lang talaga kami sa Pilipinas.
Ayun. Mm. So, ano gaano kahirap? Mga ilang mga kung mga up kung up to ten, mga anong number yan?
Mahirap, as in mahirap, mahirap talaga. Number two.
Number two. Oo, talagang ano, no? Ano talaga, ang hirap ang buhay.
Mm.
Kaya naisipan mo sa pumunta sa ibang bansa. So, paano ka nakapunta sa Canada? Kasi ito yung in-applyan mo.
Ito, una sa lahat, ah, nagtatrabaho ako sa sa farm, sa ah, piggery, Monterey, Monterey, ano siya, branch ng Monterey.
Farm. Mm. So, bali, ano, palik ba, farm, oh, technician ka doon, farm technician.
As a farm production technician. Ah, oo, farm production technician sa Farrowing.
Mm. Sa farrowing.
Tapos, yung asawa ko pumunta sa pinsan niya sa Caloocan. Nakadaan siya doon sa isang agency sa between Caloocan and Nubas, uh, between Caloocan and Fairview. May agency kasi doon na yung pangalan noon, noon pa yon, ah, Golden Horizon Placement Agency.
Ah, uh, Golden Horizon, oo, oh, oh, narinig ngayon.
Ah, ayun. Tapos pagdaan niya doon, sakay siya ng jeep. May nakalagay doon sa doon sa wall ng ay sa labas ng ano ng agency na yon, may tarpaulin doon nakalagay na hiring for Canada Swine Production Technician.
Tarpaulin for Canada. Oh.
So yung asawa ko doon din nagtatrabaho, kaming dalawa sa Monterey sa farm.
Sa, sa saan yun?
Tapos sa Bulacan, Norzagaray, Bulacan.
Sa Bulacan? Mm. Mm.
Tapos pagka-uwi niya, sinabi sa akin may hiring para Canada doon sa agency na yon.
Tapos yun, sabi namin, sige apply tayo. Ay try natin. Ay di bumalik kami, kinabukasan bumalik kami doon sa agency na yon.
Sa agency.
Mm.
Mm.
Nag ano kami, nagpasa kami ng resume.
Mm.
Tapos iyon, pagkapasa ng resume,
Mga ilang ilang ah, weeks bago ka tawagan?
pagkapasa ng resume, eh umuwi muna kami ano, tapos mga after one week, tumawag, o one week lang ata yun, tumawag yung staff nila sa akin na pinapapunta ako doon kasi may ano daw, may interview kasi yung employer ng kumpanya na nag-hire para dito sa Canada sa farm din.
One week. So ang bilis.
Eh, pupunta daw doon for interview.
Ang bilis ano?
So, pinapunta kami after one week ata yun. Yun.
Mabilis yung ano, yung ah, talagang nag-hiring sila ng gano'n na farm worker or farm technician.
Oo, oo. Oo. Farm, farm production technician.
Technician.
Oo.
So so yung interview mo, paano yun na mga after one week, so na- nalaman mo kagad yung resulta or ano?
Swine production technician. Ah, opo. Opo, sir.
Mm. So nalaman mo na pasado ka na ano?
Mag-interview kasi kami umaga nag-start. Kasi marami kami doon. Yung agency kasi may ano sila doon, may vacant sila, may space sila doon para sa mga aplikante. So, ang luwag ano din.
Mm.
Siguro capacity doon mga four hundred, five hundred. So, marami kami doon puno.
So ilang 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 kayo nag-apply?
May mga, marami kasi puno doon siguro mga more than three hundred.
No? three hundred. So mga ilang lang ang pumasa doon?
Na, oh, opo. fifteen, mga fifteen lang siguro kami na nakuha noon, oo.
fifteen. So ako na ano pala, mahigpit pala.
Tapos mag-interview kami, nag-interview kami umaga nag-start. Tapos mga tanghal, patanghali natapos.
Mm.
Mga tanghali na ata yun or one o'clock, basta mga ganun na ata yun.
Mm.
Tapos, pagkatapos nun, sabi ng staff doon, wag muna daw, yung mga na-interview na, wag na, wag muna umuwi kasi pagkahapon, malalaman daw yung ano result, mga three o'clock or four o'clock ng hapon, malalaman ang result kung sino ang nakapasa.
Yung result na kaagad. Mm. Mm, okay.
Ayun. Tapos, ayun, pagkahapon, mga four o'clock ata yun or three, basta di ko lang matanda, basta ganong oras. Eh di, ayun, tinawag doon kung sino yung nakapasa, yung mga pangalan.
Mm.
Ayun, sa awa ng Diyos naman, pinalad.
Mm. Nakapasa ka doon? Na nandun yung pangalan mo?
Mm.
Wow. Congrats pala doon sa ano sa di ano ka doon, masaya ka doon na ano.
Eh, syempre.
Sobrang <laughs> sobrang saya mo.
Oh, syempre, biruin mo sa more than three hundred na aplikante.
Oo. Mm. Tapos after that, mga nag-requirements ka kaagad noon. Nag ah, requirements kaagad.
Tapos after nun, pagkahapon na nalaman namin yung ano, yung result, pasado kami.
Mm.
Sabi ng staff nila, kinabukasan, bumalik kami para ibigay nila yung mga list ng requirements.
Mm.
Ayun. Tapos bumalik ako kinabukasan doon sa agency na yun.
Mm.
Tapos, ayun nga, binigay yung mga requirements sa akin, ang dami. Kasi nagkataon naman, Thanks God na nagkataon na S I N P.
Sa N P yung ano nun?
S I N P pala yung ano nila, yung offer nila.
Uy! Offer. Oh, maganda.
S I N P, ibig sabihin Saskatchewan Nominee Program.
Nominee program.
O ibig sabihin, kasama yung family mo mapupunta din sa Canada.
So, ano yun? Family. Oo. Oo.
Ayun.
Parang ano na yun, diretso permanent residence na yun.
Parang ganun na.
Oo.
Pero, yung time na yun, nung nag-requirements ako, ano, siguro umabot yun ng ano, ng one month yung requirements ko kasi taga Leyte ako, so doon ko pa sa Leyte kinuha yung ibang mga requirements ko sa school, yung mga sa, sa yung birth certificate, basta lahat doon, oo, lahat.
Mga requirements. Mm. Oh, lahat-lahat na, lahat-lahat na.
Nasa, nasa Leyte talaga kasi sa Bulacan naman ako nakatira, kami ng asawa ko kasi doon kami nagtatrabaho as a production swine technician.
Oh, so, oh, so, so, mm, nakumpleto mo lahat yun.
Tapos, yung nakompleto ko, after a month, nakompleto ko. Di, yun na, after a month, pinasa ko na lahat.
So,
Tapos, ayun, kompleto na.
so,
Inassist ako ng staff nila, di kompleto na lahat. After a month, prinasis na sa immigration.
oh, so mga, oh, so ilang, ilang, ilang years, ilang years before, before ka nakaalis nun?
Tapos, umabot din ng two years kasi two thousand eight April ako nag, ano, nag-apply. Tapos, nakaalis ako two thousand ten March thirty ata yun.
Oo. ten.
Ayun, no, mga two years.
March thirty. So, so, bali yung una lang, ah, kumbaga, ah, ah, process na yung papers mo, as in, ah, di ba, is, is I N P.
S I N P. Oo.
So,
Pero nauna mo na pag-process yung sa akin kasi ako yung bali principal.
yung principal, mm, ikaw, mm,
Ako yung principal. Tapos, yung pinaprocess ng paper ko, ano lang muna siya, working permit. Kasi dumating ako dito, working permit.
working permit,
Pero yung ano talaga namin, yung offer is I N P.
S I N P.
Kasama yung family ko.
So,
Pero, yung sa akin lang muna yung inuna para working permit. Ano.
oh, process na yung,
Tapos, at the same time, pinaprocess din yung papers ko para permanent residence ko. Kasama na yung sa family ko, yung anak ko at saka yung asawa ko.
kasama na yung family. Oo. So, mga ilang months yon before na na-aprobahan nyo, uh, aprobahan yung permanent residence nyo sa Canada? Mga ilang months lang yun.
Ano kasi, kasi umalis ako April, ay March thirty.
Mm-hmm.
Kung pumunta ko dito, pagdating ko dito, twenty ten, oo.
two thousand, two thousand ten. Mm.
Tapos pumunta ako, pagdating ko dito, ganon din, ganon din petsa.
Mm-hmm.
Tapos, March, April, tapos pagka April, pagka May, mga second week ng May, may nag-email, nag-email sa akin yung agency sa Pilipinas na kailangan ipadala ko na yung passport ko kasi yung permanent residence namin na isang family is approved na. So, oo, approved na, okay na.
Oh, approve na. Mm.
Eh, kailangan ko yung passport ko ipadala sa Pilipinas para din maisabay doon sa passport din ng ano ko, ng mga, ng asawa tsaka anak ko, ano, para sa pag ano na talaga, pag P R na ba?
Saka, mm, family. Mm. Family, oh. Pag, at, ano na yung pagtatak na yun na as in na P-, P R na.
Oo, pagtatak na, oo, para P R na, oo.
Okay.
Tapos, ang nagka-problema din naman, dapat second week ng May, napadala ko na.
So,
Ang problema, dito yung company na pinagtatrabahoan ko kasi na na-late sila bago ako inform na kinahanglan na nila kunin yung passport ko para ipadala sa Pilipinas.
hmm. Ay, oo. Hmm. Bali, ano. So, bali sana makaka, ano na yun, makakasunod na yung family.
Tapos, dapat, oo, dapat ano yun, Kung naipadala ko yung passport ko nung May, second week ng May, pagka June, first week ng June, nandito na yung family ko.
So, mm, dapat na yung pamilya mo.
Yung two thousand ten din na the same year.
So, no. Mm. Okay. So,
Mga second week ng June, nandito na yung family ko. Kung naipadala ko yung passport ko kasi mag-expire na rin yung medical ko last week ng June.
mm, mm. That's all. Okay.
Oo.
So,
Bago mag-expire yung medical ko, kailangan yung family ko nandito na. Naka-exit na ako sa immigration din dito.
okay. Okay.
Eh, na-late yung, ng, yung company na pinagtatrabahoan ko, na-late na inform ako para ipadala.
So, pero, oh, pero okay lang yun, at least na nandito na yung pamilya mo.
Kaya yun ang nangyari.
Dahil at least, tagalan.
Oo, nandito. Pero natagalan din kasi nag, nag-medical pa kasi ako uli dito.
So, mga ilang months na bago
Ano eh, nag-medical ako, um, nag-antay pa ako mga July ata, July, nag-medical ako uli kasi naabutan ng expired yung ano ko, yung medical ko.
yung medical. Mm.
Oo, nung last week ng June. Eh. Pagka July, nag-medical ako uli. So, nag-antay ako kung ano yung result ng medical ko, kung okay na.
Mm.
Eh, kung okay na yung medical ko, di ipo-forward na nila doon sa, ano, na, sa Pilipinas.
Mm. So, at least, mm, at least, uh, at least nandito, mga, mga ilang buwan lang nandito na.
Tapos, mm, tapos,
So, anong, anong months naka, nakarating sila nung two thousand ten? Kasi sabi mo two thousand
oh, two thousand ten, tapos ayun nga, two thousand ten, naka, okay na yung ano ko, yung medical ko ano, di ayun na, naka-exit na ako dito, nag-exit na ako sa ano, dito sa immigration para permanent residence.
immigration.
Pagkatapos yung family ko, dumating sila two thousand ten, December seventeen, ayun. Bali, nine months lang, nakasunod na sila, oo.
Nine months lang. Oh, that's, uh, that's very good.
Pero dapat nga, two months lang yun, nakakasunod na sila kung talagang napadala ko yung ano ko, yung passport agad, hindi na delay yung ano, yung, yung inform sa akin.
Mm. So, <clears throat> mm, okay.
Oo, pero yung sa awa din ng Diyos, ayun sa, sa year na yun, nakasunod din naman sila, December two thousand ten din, the same, the same year lang din.
So, yun, okay. Yun na. Mm. Nakasunod na. Di, ang, ang, ang ganda pala. Oh. Ang, so, maganda pala yung gano'n, no?
Nine months lang din.
Mm, maganda pala yung ano, yung, yung nasa farm talaga nagtatrabaho. Dahil mabilis, yun talaga ang kinangailangan siguro sa Canada, no, di ba? Noong unang time na yun, two thousand ten kasi kalakasan siguro yun.
Pero ang kuwang kasi, ang, ang, ang requirements kasi nila doon, kailangan mayroon ka experience din sa farm na at least two years experience.
Farm, at least two years. Two years experience.
Kaya ang tagal na naman na, namin nagtrabaho doon sa Monterey.
So, almost ilang, ilang years.
On, ako, six years ata ako doon eh.
Mm, okay.
Mm. Kaya ayun, sa awa ng Diyos, ayun, nandito na din yung family ko.
Mm. So, ang galing pala. Mm. Happy ka naman, no?
Mm. Ay, syempre.
Mm, okay. So, happy yung asawa mo.
Ewan ko lang sa kanya.
<laughs> Oh, thank you so much. So, at saka siguro, the next na interview ko sa'yo, kung talagang nagustuhan mo rito, nagustuhan mo talaga rito, no, di ba?
O, syempre.
Okay.
Kinakabahan ako.
Mm.
<laughs>
So, thank you so much guys, ha? At uh, uh, until uh, next video, like, Na interview natin si Ma'am. Mm. Si Ma'am Emily. Mm, yan, diba?
Ma'am, ma'am, maraming utang.
Uh, uh.
<laughs> Ma'am, maraming utang.
So maraming maraming salamat guys. Until next time po. Thank you so much po sa panonood.
Thank you so much, guys.
Uh, thank you.
Please don't forget, subscribe Kachiko T V and Family and turn on the notification bell para updated kayo sa mga videos.
Uh, subscribe. Kachiko. Kachiko T V Family. Thank you. Uh, videos.
And please share, subscribe, and likes.
Yes.
Thank you so much.
Thank you much.
God bless us all.